Ayan o. Ito yung mumukbangin natin ngayong araw. Ayan. Masarap po yan sa tutong. Ayan, mangga natin. Ganyan, ganyan. Masarap yan. Mangga na yan.
Mukbang, mga boss, no?
Yun na. Kain na tayo, kain. Ito yung ating ginatang ano, ah, bagoong.
Bagoong.
Ay, lalagay dito natin sa usawan. Tapos yung po mismo nasa kanin. Itatoppings na po namin. Alam niyo ba itong ano, napakasarap ito. Pwede din to sa hilaw. Kahit di na sa ginatan. Ayan. Kain tayo mga ma'am sir.
Ay, talagang gutom na. Bagoong pang ulam, kaya talaga nakakatakam.
Ayos. Quality.
Ang yung ano,
Mangga.
yung saan daanan na
Ayos po. Subukan nun ninyo sa inyong ano, ah, bahay yung ganitong klaseng pagkakaluto. Ginataan na bagoong.
Kung sa pagluluto po nakakita kayo sa YouTube, dito naman po sa page ng T J's, may makikita ang pagluluto ng bagoong.
Hmm. Isipin po ninyo si ano, yung kapatid po ni Raffy Tulfo. Ayun.
Kaya ano, si Erwin, Erwin Tulfo.
Kapatid po ni Raffy Tulfo. Erwin Tulfo, nakain din po ng bagoong eh. Sinawsawan niya ng okra.
Okra.
Kaya ano pa hinintay niyo? Order na. Kalati lang muna.
Fresh, fresh na.
Pag nagtitipid ka, isang talong lang tapos meron ka ng bagoong. Okay ka na dun. Pwede na ho yun. Tapos meron kang ilang pirasong okra. Panalo-panalo kayo dito.
Tulog, ano?
Mm. One more, one more, one more.